mga mam nagkuan may karang nag mga mamba nag devotion mga mamba ah basa rin ako dito yung Ezekiel Ezekiel chapter 33 verse 10 ilan sya dito tulubagon sa matagtaw Atong basa rin mga mamba ang ginuong ingon ka na ako busa tao isubli pagsulti nga sa Israel ang ilang gisulti ang among mga kalapasan o mga sala mao'y hinungdan sa hilabihang kalisod sa among giantos TUGAPIT gapit kami mga mata so ang nagsulti ani kay katanit mga word sa Israel unsaon Unsa ona mo pagkabuhi. Sa 11, Ingna sila nga ang ginoong Diyos dili malipay sa kamatayon sa taong bautan. Ano ang ginoong ni Ang ikalipay niya mao ang dautan. Mao nga ang dautan mubiya na sa dautan niya mga Aron dili siya mamatay. Busa Kunong na ka sa pagpakasala. Kaya nga nung tuyuan man ninyo ang kamatayon. O katawhan sa Israel. Katawag diri. Nasya diri tao. Ing ang imong katawan. Nga ang katarong sa usa ka tao dili makaluwas. Kaniya. Kun siya makasala ug ang dautan usab dili na silutan tungod sa dautan niyang nabuhat kun siya maghinulsol o mubiya ni ini. So, ang iyong direk, ang tao ko nung matarong, dili ko nung maluwa sa iyang sa iyang pagkamatarong. Kung siya makasala. Nangyara sa diri, dili, dili na sa silutan sa ginoo ang daotan niyang nabuhat kung siya maghinulsol o mubiya sa iyang mga sala. Apan ang katarong sa tao dili na manag, dili na magpulos kaniya kun siya mag, magpakasala. So kung ang tao dayon matarong niya magpakasala, wala na day kinibili sa Ginoo. Hukma day siya sa kamatayon. Bisag nagingon ako nga dili gayud mamatay ang matarong apan kun magsalig siya sa iyang katarong og magpakasala, mahimong walay pulos ang matarong niyang binuhatan o mamatay siya. Diha sayang sala. So kung ang taong din matarong magpakasala, wala na daibili niya ang kuan ang katarong nagyatag si Ginoo. Usa na dahil siya ka kakuan mansa sa kamatayon tungod sa iyang salak ng gibuha. O niya, bisag nag-ingon ako sa taong dautan. Na mamatay gayud siya apan kung maghinulsol siya kung magbuhat na sa matarong kung niuli niya ang garantiya nga iya ang gipanag iya og ang mga buta nga iyan kinawak o kung sundo niya ang mga lagda lagda sa, sa tarong nga pag kinabuhi dili siya mamatay kung ang taong taong dautan di ay maghinulsul ina mo biya sa pagpakasala dili na siya hukman sa kamatayon ang kama, um, kamatayon nga gimin ang eternity ni siya dili na isipon ang tanang sala nga iyang nahimo kay nagbuhat na man siya og um, matarong aw oh, sa matarong so kung ang taong dautan maghinulsul yung bubiya sa sala dili na diay ni dili na diay ni ipon or isipon sa Ginoo ang yeah, mga sala meaning dili niya i sa Ginoo yung mga sala kun di iya na limpyuhan kay nagbuhat na man sad matarong apa nag-ingon yung katawan dili husto ang paagi sa Ginoo apan ang tinuod mao nga ang ilang hinuong paagi mo ay dili husto so kini gyud mga tawo no labi kadautan kay bisag ang Ginoo na gay gisugo gani niya ang tao si isi pagsulti atong mga tao sa Israel. Pero maana pagid sila nga ang pagi ko sa ginoo dili usto. Imagino, imagina nung sa karibildis mga tao. Ang ginoo ni ilang gikuan. Ang ginoo ni ang ilang unsa ni Gikuan baka na kung gisuklan. Uy, mga batasan nun, yan na sila dili dili husto ang pagi sa ginoo. Murag na ka-istorya, ka isik ka tao ba pero nana sa diri ko nga apan ang tinuod mao nga ang ilang hinuong paagi mao dili usto. Ang pagi sa mga tao ang dili usto. Kun ang matarong dili na magbuhat sa matarong o magpakasala na silutan siya sa kamatayon tungod ni ini. O kun ang dautan usab mo biya sa pagkadautan o magbuhat na sa matarong makabaton siya okay, o kinabuhi. Apan, mayingon gihapon ka mo. Ang pagi sa ginoo dili usto. O katawan sa Israel, hukman ko ang tagsa-tagsa kaninyo. Sumala sa inyong binuhatan. Indot kayong pulong sa ginoo mga mamno kay. Iyaging gi tagsa, -tagsa ba? Um, ang tumong ba sa mga tao ba? <coughs> Gikan sa katong old generation nandun sa present. Hmm, ang pag sa pagin pulong sa ginoon na tinuogin ni mga mag Muna basahan na ninyo Kaya samaan ninyo sa isikil Old Testament ni siya Pero Makita na to diri Nga naaday diri ang tulubagon sa tao Makita diri ba ang giya bang? Ang giya sa kinabuhi sa tao ba Dapat Dapat maghinuso sa ginoo Dapat dapat ang ato mga sala atong talisdan kay ang ginoo mapasayloon mga ma'am nagpakita to dito sa iyang gugma nga kung kung mabiya uh, kasi mo sala ikaw dautan utan biya kasi mo sala niya <coughs> niya ka sa ginoo pasayloon ka sa ginoo so dili makaluwas ang maayong buhat no kay nasa dito nga ang taong matarong kuno no dili ko na no, makaluwas ang iyang mga mga buhat nga maayo. Kung magsigis siya buhat o pagpakasala, bound gihapon siya sa imperno. <coughs> mas mas pabor sa ginoo tong taong makasasala, unya na dahil wala na nagbuhat o pagpakasala, kay iyang iyang pasailuon unya, iyang hatagag kinabuhi. So, bye-bye na mga mama. Una na akong kashare this. Night. God bless. Always read your Bible. Kaya na adiha ang kamatuuran. ang okay. um, okay. kinabuhi. Uh -huh. so, nga na siya diya sa... Sa Roma nga ang... Ang pulong sa ginuo na ay gahong ni Adtong mga mutuo kaniya. No? Huh? Hindi yeah. yung pulong sa ginuo na gahong labi ng Adtong mga mutuo niya. Okay? Ako mismo. <coughs> Dire ko. Diri na, na, na ko naka ka-encounter sa ginoo sa iyang pulong. Na-encounter na, ako ang ginoo nga tinuon. Nga nagtuo ko sa una. Nga katong ginoo nga kong disimba. Mauna ko ang ginoo. Pero pagbasa na ako sa iyang pulong. Tagalog pa ito nga Bible. Dire na ko na-encounter ang tinuod nga ginoo. O niya ang iyang pulong buhi o gamhanan naman. Padayon mo sa pagbasa sa Biblia. Bisan ang relihiyon, mga ma'am, kay ang ginoo dili mo um, dawat o um, relihiyon. Kay dili makaluwas um, sa tong relihiyon, mga ma'am, kundi ang um, makaluwas sa God si Jesus Christ na imo dawaton sa imong kinabuhi. Isip Diyos ang um, manluluwas sa imong kinabuhi. Babay na mga ma'am. God bless.